Hello Mami! Another day, another vlog. For today's video, fresh seafood nights tayo ngayon. Nagkayayaan kaming mga hipag na kumain naman dito sa Paluto Dampa sa may Macapagal. Ang tagal na rin yung huling kain namin dito. So ito yung itsura niya. Andyan po sa kabilang pwesto yung mga bilihan ng seafoods. Pwede kayong mag-park dyan sa harap. And ang daming nagtatawag sa kanila dito kung saan mo gustong kumain or mag-order, mamalengke, ganon. Bago tayo syempre magpaluto, mamimili muna tayo.
So,
Hanap-hanap kayo kung saan kayo may makikitang mga fresh, ganyan, at yung mga mababait na tindero, yung medyo makatarungan naman yung presyo. So ayan po yung kanilang store. Pause nyo na lang and i-screenshot nyo. Ayan ang fresh dito. So ako pumipili ako ng mga crab, male crab yung kinuha ko para malaman. So kung magtatanong kayo magkano ang presyo, one one per kilo po binigay sa amin yung alimango. So four pieces nasa one nine. Kukuha din tayo nitong puset for calamares and adobong puset. six hundred naman per kilo. So si kuya nag-asikaso sa amin, ayan, game na game talaga din makipag-vlog.
lo.
So ito yung scallops, ano, eight hundred per kilo. Half lang yung kinuha namin kasi marami-rami na din siya. Tapos kumuha kami ng gantong shell, hindi ko po alam kung anong tawag dyan. Isang kilo, two fifty, two hundred na lang po ang binigay. Masarap daw po yung gawing sabaw, yung clear soup. Pagkatapos namin mamili, eto dito kami kakain sa resto na yan. Kasi balita ko, masarap daw ang kanilang tempura. Binovlog yan eh. Tapos nagkataon nakasabay pa namin si Sandara Park and Motor Vlog ba yun? Something na gano'n. Pero hindi ko sila nakita dahil nandun sila sa V I P room. Andito na ang buong pamilya at gutom na. <laughs> At ayun, nag-usap na rin kami nila kuya kung ano yung orderin namin. So ayan po yung place.
Hi, I'm hungry na guys. Excited na ako. Gutom na.
Para naman may idea kayo kung magkano ang paluto, ayan po yung kanilang price. I-post-post nyo na lang para makita nyo. Half kilo and one kilo po yung presyo niyan. Kung gusto nyo naman ng mga a la carte, like soup, gulay, dim sum, at kung ano-ano pa, meron din po silang available. Ayan. So hindi lang basta paluto yung restaurant na yan.
Yan.
Marami kayong choices pa ng food na pwedeng pagpilian. So ayan, habang gutom na, picture-picture muna ang mga hipag family. Ayan. Pero talagang kumakalam na yung sikmura namin kasi nine pasado na po yan ng gabi.
Gutom ka na? Gutom na? <laughs> Hungry na daw. Hungry na kami guys.
After ilang minutes, ayan, unti-unti na lumalabas yung order namin. Ang dami, nakakaloka. Ang sarap. Tignan nyo yung crab, Singaporean chili yan. So ito yung aming calamares, half kilo. Para may ibang matikman naman. Ayan yung kanilang sausawan. Ito yung clear soup ginger nila. Ay grabe, ang sarap nito guys. Ang fresh fresh. Tapos ayan, ginawa namin yung half na adobong pusit. Ang sarap din yan. And ito, umorder kami ng a la carte na kangkong yata yan or gulay-gulay nila. three hundred fifty. So ito na yung soup guys. Naglalaway tuloy ako ngayon. Ang sarap niya.
Ang fresh, ang clear lang ng soup, refreshing, ayan. Basta, ang sarap niya, must try. Tapos, eto naman yung pusit. In fairness, nasarapan ako sa pusit. Ayan, kasi favorite ko ang pusit guys at ang sarap ng luto nila. Hindi na overcook yung hipon. Masarap yung pagkatimpla, maasim-asim na, manamis-namis, ganon. Tapos ayan, calamares nila, sakto din po yung pagkaluto. Eto naman yung imported baked scallop. Wow! Cheesy! Talagang overload. So ayan, kumain din ako ng kangkong pa may gulay-gulay naman. And so far, nagustuhan ko din yung paggisa nila sa kanilang gulay, mag-garlicky. Ito na yung ating scallop guys. Grabe! Fresh bake talaga. Yum! Masarap siya. Ay, nagtutulo talaga <laughs> laway ko. Yung cheese na ginamit sa kanya. Tapos, sakto lang yung pagkaluto. Malambot yung scallop. Hindi na overbake. Siyempre, kailangan may Coke din tayo, soft drinks para masarap ang kain. Ayan, kanya-kanyang picture, kanya-kanyang kain. Wala nang pansinan. Kasi seafoods naman naman yung kaharap mo. Ano, nabubulol na naman ako. Ayan, calamares ulit. And so yummy. Sakto lang, hindi maalat yung mga food nila ha, yung pagkaluto nila ha. Ayan, scallop pa more kain mga mamshi. Ayan, thank you Lord talaga sa mga gantong masasarap na pagkain. Share, share kaming maghihipag patak-patak para ma-afford namin kumain sa seafood, sa dampa. Kasi pag mag-isa ka lang, syempre budget, di ba? Hindi lahat yan mapapaluto mo. Hi, kaya masarap magyaya ng maraming kasama para patak-patak kayo. So ayan na, kumakain na si Mami Yuki nyo. Halo-halo na. Tinikman ko na rin tong crab. Malaman, sulit, hindi tayo nabudol, napayat. So, pwede-pwede na yung one one per kilo. Tapos, ano yan, Singaporean chili, chili Singaporean yata, chili Singaporean yung paggawa namin dyan. So, pwedeng steam, buttered, at kung ano-ano pa yung may gata, ganon. So, bahala na po kayo pumili kung anong gusto nyo sa inyong crab. So, four pieces yan, hati-hati, biyak-biyak para lahat makatikim. So far naman, nagustuhan din ng mga kasama namin. So, medyo may konting spicy lang siya, konting kick, pero hindi naman sobrang anghang. Yun lang, medyo mahirap kumain dito kapag alimango at kinakamay mo. Buti na lang may plastic gloves sila. Yung pusit talaga binalikan ko, ayan talaga juicy talaga siya. Hindi siya magoma, tapos maasim-asim, masarap yung pagkaluto. So, i-must try nyo ha, order kayo ng adobong pusit. Kain tayo mga mamshi. Kung tatanungin nyo ako kung magkano ang ginastos, nasa three thousand plus po, three seven sa pagkatanda ko sa aming pinamalengke. And sa paluto charge naman, inabot ng three four ten. Ayun na yung tempura guys. Ito yung talaga sikat sa kanilang resto. Ang tagal bago dumating yan. Halos one hour yata namin hinintay yan guys. Kasi syempre naman, tingnan nyo, hinimay pa po yung one kilo and marami kaming umorder na tag-isang kilo. Ang ganda ng pagkaluto. Tapos, hmm, sarap. Naglalaway ako guys. Talaga naman, ang sarap talaga, legit.
Hipon na pinili ko, fresh, manamis-namis, maganda yung size, malaman. Pati yung pagkaluto nila, perfect! Kala mo Japanese resto yung nagluto.
Nakakabilib guys, yung kanilang tempura sauce, ang sarap nung pagkagawa. Kaya match na match, kaya mas lalong sumarap. Kasi for me, kapag hindi masarap yung tempura sauce, kahit anong ganda at sarap ng luto ng tempura, wale. So ano pa bang hinihintay nyo? Kung may budget na rin kayo, magdampa na rin kayo. Bye!